Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po ulit ito. Bale, ngayong araw na to ay magtatabon tayo ng plastic mulch mga kagulay. Ayan, nakapagtabon na tayo ng tatlo mga kagulay. Ayan, mga tatlong ano na yan, natabunan mga kagulay. Hanggang dun yan. Dun. Bale, ang tatanim pala dito mga kagulay ay Calixto F1 at saka Red Hot F1 mga kagulay. Pero yun nga, nagpantay-pantay na yung ano niya, yung pare-parehas na yung plat to plat niya mga gulay itong daanan. Gawa nga ng di ko na, kumbaga hindi ko na sabi doon sa mag-ano kasi hindi ko rin pa na ano kasi 4K ang itatanim dito mga kagulay na talong. Tapos mga nasa 2,000 yung ano, yung siling Red Hot mga gulay. Kaya hindi ko na rin siya natansya kung hanggang saan yung matataniman ng 4,000 na talong mga kagulay. Hanggang dun yan mga kagulay. Kaya ang nangyari, imbis na ang Red Hot F1 ay ang 50 cm, kalahating metro dapat ang daanan lang, naging isang metro na siya mga kagulay. Yan, isang metro yan. Isang metro na siya mga kagulay. Hindi, kaya di ko rin alam kung kakasya dito lahat. Kapag hindi naman kakasya lahat mga kagulay ito, lilinisan namin to. Yang, kasi tataniman ulit yan ng upo mga kagulay. Galing sa ampalaya, upo naman itatanim dyan para wala nang tanggalan yung balag mga kagulay. Ayan. Tapos yung gitna niya, yung plano ko kapag hindi nagkasya lahat dito yung ano, magkakasya naman lahat dito yung talong na 4K. Ang kaso lang yung siling 2.5 o kaya 2,000. Kaya ako sinasabing 2,000 lang kasi hindi naman natin mape-perfect na <coughs> excuse me. Hindi naman natin mape-perfect na mabuhay mga kagulay. Kaya kahit yung talong 4.5 yon. Kaya sinasabi kong 4,000, hindi naman natin mape-perfect talaga. Kung ma-perfect natin, pasalamat tayo. Kung hindi natin ma-perfect, pasalamat pa rin tayo. Ganun lang kaya, pero ang dito sa vlog, sinasabi ko lang na 4,000. Di natin kasi alam ko naman na meron talagang ano, wala naman tayong extra kasi saktuhan lang yung ano, yung order natin mga kagulay. Kaya sinasabi ko lang na 4,000 saka 2,000 na ano, na sili. Pero sa totoo lang mga kagulay, 2,500 na sili, 4,500 na Calixto mga kagulay. Kumbaga may allowance lang ako. Ano lang ginagawa ko mga kagulay. So yon, balik tayo dito sa pagkakabit ng ano, plastic mulch. Marami laging nagtatanong sa akin mga kagulay kung ano ba yung brand, pangalan ng plastic mulch na ginagamit ko mga gulay. Lagi kasing may nagtatanong sa tuwing magano ko, anong sukat, anong pangalan ng brand ng plastic mulch. Ito na, masasagot na dito mga kagulay. Ayan po yung brand ng plastic mulch. Mac Plus po siya, Eco Mulch. Yan po yung pangalan ng plastic mulch mga gulay. Ang sukat po niya ay 1 by 2, 1 point, di pala, 1.2 by 400 meters mga kagulay ang isang rolyo. Kung tatanungin nyo din sa akin kung saan ko binili, dito lang po sa amin sa San Franz mga kagulay. At saka kung tatanungin nyo sa akin naman kung magkano ang presyo, nakadepende po yan sa lugar. Dito talaga sa amin tag 2.8 to mga kagulay. Na ano ko 2.8 o kaya 2.6 o kaya kapag maramihan matatawaran mo ng mas mababa pa siya mga kagulay. Siyempre maintindihan din naman natin saan pa kasi manggagaling to, itong pangalan nito, plastic mulch. Siyempre maintindihan na din natin yung nagbebenta mga kagulay. Pero kapag maramihan talaga ang bibili nyo mga kagulay, mas makakamura kayo kasi makakatawad kayo ng mas malaki mga kagulay. Kasi ito talaga mga mabibili nyo to dito sa amin 2.6 kapag paisa-isa lang mga kagulay. 2.8 siya, matatawaran yung 200, 2.6 o kaya 2.5. Pero kapag maramihan niya, pwedeng 2.4, pwedeng 2.3, pwedeng 2.2. Depende lang po yan sa tindahan na bibilihan nyo mga kagulay. Yun po ang sagot ko kasi may magtatanong na magkano ang bili mo dyan, saan mo yan binili, ilan, ano ang sukat niyan, ano ang brand niyan. Kaya dito pa lang sa bukana pa lang sa vlog ko, sasabihin ko na kagad mga kagulay. Yun nga, kapag magtatanong ko kayo anong sukat, 1.2 by 400 meters. Kung magtatanong naman kayo mga kagulay kung ano ang pangalan o kaya ang brand, eto po mga kagulay, yan, kitang-kita na po sa video natin. Macplus Eco Mulch. Yan po mga kagulay. Yan. Sana nasagot ko po doon sa mga nagtatanong nung mga una kasi sa tuwing nagbablog ako mga kagulay sa unang ano ko palang paglaland prep, sinasabi ko na lang kagad kung anong sukat, ano kan. Tapos magbablog ako ng mga namumunga na may magtatanong ulit kasi mga kagulay. Eh kung minsan hindi ko na rin nasasagot, baka sabihin ng mga ibang nagtatanong o kaya subscribers natin, suplado ako. Kaya dito pa lang sinasagot ko na kasi kung minsan ay hindi na talaga ako sumasagot sa mga comment, lalo na kapag paulit-ulit na lang yung tanong mga kagulay. Yung ganun ang style ko mga kagulay. Siyempre busy tayo dito, magbubukas pa ako tapos titignan ko pa yung mga comment. Kung minsan di ko na kasi tinitignan yung mga comment mga kagulay. Kung minsan kapag gabi na nagbubukas ako ng YouTube studio ko, nasasagot ko. Pero kung minsan kasi binubuksan ng anak ko, siya pag nakita niya, nilalike niya tapos pinupusuan niya yung mga comment, minsan hindi ko na siya nakikita, kaya hindi ko na rin siya nasasagot mga gulay. Kaya pasensya na po sa mga nagtatanong sa akin kung minsan hindi ko nasasagot, pasensya na po. Tapos dun sa mga nagtatanong din na hindi ko nasasagot kung minsan, kaya sadyang hindi ko sinasagot kasi hindi ko pa siya nai-encounter. Marami kasi kung minsan na nagtatanong na hindi ko pa siya nai-encounter. Mahirap naman mga kagulay kapag sasagutin ko, hindi ko pa siya nararanasan, hindi ko pa siya na-encounter. Alangan na magsagot ako ng iba, yung pala hindi totoo yung mga sinasagot ko mga gulay. Kaya pasensya na po dun sa mga nagtatanong na hindi ko nasasagot. So tuloy tayo dito mga gulay kung anong ano nga nito. To, nagano na kami, bali mga nasa 50 meters siguro tong haba na itong plot ko ngayon mga kagulay. Yan, mahaba kasi yan mga gulay, simula dito. Kung mapapansin nyo. Ayan. Hanggang dun.
Yan siya mga kagulay. Bale ito pala mga kagulay, hindi na to pinlat ng ano ng rotovator, kumbaga ito mano-mano kasi yung rotovator mga kagulay ay merong kumbaga tawag dito nag-area, nang area sila mga kagulay, may mga ano silang mga palayan. Kaya siyempre kailangan ko na rin i-plat to kasi sa Martes nga pa, kagulay, ngayon linggo nga, kahit nga linggo nagtatrabaho kami. Sa Martes kasi darating na yung ating seedling mga kagulay. May 8, May 7, dapat may tanim siya May 8 mga kagulay. Kaya magbubutas pa kami dito, mag aano pa kami ng drip kasi ikakabit na talaga namin dito yung drip kagad mga kagulay. Kasi <clears throat> dito ang tag-ulan talaga dito mga ber months ang tag-ulan dito sa Mindanao mga kagulay. Alam yan ng mga lalo dito sa Caraga region, alam nila yan ng tag-ulan talaga dito ber months. Yun din ang mga tagbagyo. Ibig sabihin, natanim to ngayong May 8, ibig sabihin aabutan talaga to ng tag-init mga kagulay, tag-araw. Kaya dapat maikabit na siya. Kung yun, nag-aabang dun sa ikakabit ko dun sa kabila, hindi ko na siya po siya kinabit. Dito ko na talaga siya ikakabit mga kagulay. Hintay-hintay lang sa ano, kapag matapos to, makikita nyo, kumbaga susunod-sunod ko yung gagawa ng vlog mga kagulay. Yan, nag-ano sila. Bali ito pa mga kagulay, bali tatabunan ko pa dito sa gilid ng lupa mga kagulay. Ayan. Para wala talagang singawan. Para kapag nag ano, 'di ba drip na mga kagulay, para kapag na ano na sa tubig, hindi basta-basta matutuyo mga kagulay kasi walang singawan. Yan, tatabunan lahat to mga kagulay. Ang gagamitin ko yung pantabon dito mga kagulay, yung rotovator na nga na hiniram ko dun sa aming asosasyon, dun sa Unipay, sa ay Unipay, Univega mga kagulay. <clears throat> Sa samahan namin sa San Franz, yung hiniram ko yun ang pantatabong ko. <coughs> Kaya yun yung pantatabong ko mga gulay, nakita nyo naman siguro sa mga nakaraang vlog ko na palabas yung ano nun, kapag nirotor mo palabas. Kaya yun ang gagamitin ko yan, papadaan ko dyan, siyempre palabas dito, matatabon yun mga gulay dito. Yan. So yung mga gulay, in-update ko lang kayo dito sa pagtatabong ko ng plastic mulch. Sinagot ko rin yung mga nagtatanong sa akin kung anong brand, kung anong sukat. Nasagot ko na siguro lahat mga gulay, kaya humingi ako ng pasensya sa mga nagtatanong sa mga ibang vlog ko, ibang video ko kung hindi ko masagot mga gulay. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. I-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa paggagawa ko ng iba't ibang klaseng vlog o kaya video tungkol dito sa paggugulay. Lalong lalo na dito sa main crop ko, talong. Ito kasi ang pinaka main crop ko mga gulay, itong talong mga gulay. Nagtatanim ako ng palaya pero unti-unti lang, mga upo, unti-unti lang. Ito talaga yung pinaka main crop ko mga gulay. So maraming maraming sa mga legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.